Hello mga Lods! Welcome back ulit dito sa ating YouTube channel. Dito po sa Jamo Mix T V. Ang ating episode today, ang pag-uusapan natin ay tungkol naman ito kung paano natin mapaparami ang bunga. Paano natin mapapalago ang mga sanga ng ating tanim na sili. No? So, pero bago ang lahat guys, ah, palambing naman dyan. Huwag nyo naman kalimutang i-click ang ating uh, subscribe button at paki-click na rin ang ating notification bell para sa darating nating mga video ay maging updated po kayo. Then, sina-shoutout ko na rin po ang aking mga kaibigan, aking mga organic viewers dyan, ang aking mga kamag-anak, no? Dito sa Pinas, abroad, nasan man kayo naroroon. Lagi lamang po tayong mag-iingat mga kapatid, no? So, ang topic natin today ay balik tayo dito sa ating uh, pag-uusapan kung saan ang ating sili. Pag-usapan natin kung paano natin maparami ang bunga, no? Uh, unang-una, uh, titignan muna natin, no, kung paano ang style ng pagbubunga ng sili. Yun yung ating unang titignan, kung paano siya namumunga, no? Sa mga hindi nakakaalam, ang sili kasi ganito yung uh, style ng pamumunga niya. Pakita ko sa inyo guys, sa mga hindi pa nakakaalam. Pero pag alam mo na to guys, ah, uh, panoorin mo na lang din. <laughs> Para at least eh, ano, uh, comment ka na lang din kung meron kang idadagdag dun sa sasabihin ko. Uh, i-share ko lang din guys, no, nalalaman ko about sili, kung paano natin siya maparami yung bunga, no? So ganito kasi mamunga ang sili, no? Uh, pansinin niyo yung mga trunks niya, yung mga mga sanga niya, no? Every sanga niyan sa pagitan may bunga. Ito siya.
Every Y, no? Every Y. Nandun yung bunga niya. Ayan, oh, every Y. So ito Y, andyan yung bunga niya, Y. Sa bawat Y may bunga. Yan yung una nating titignan. Ngayon, paano naman natin siya mapaparami? Mapaparami yung bunga niya. Eh, every Y siya namumunga. Ganito lang yan. Ito, share ko lang to ha, kasi ito eh, experience ko lang din at na-observe ko lang sa aking pagtatanim ng sili, no? Ganito kasi siya. Habang maliit pa siya, hindi pa siya fully develop at hindi pa siya talaga ready dun sa pagbibigay ng maraming bunga. Ang gawin muna natin, kasi ito, doon sa unang bunga niya, doon sa unang Y, dapat tinatanggal na natin agad yun. Bakit? Para mag-focus muna yung mga nutrients na kinakain niya doon sa mga papausbong pa lang na sanga. Ah, katulad nito. Tulad nito. Wala na yung wala na yung bunga niya sa ano. Yung unang bunga niya, tinanggal ko agad. Para itong mga papausbong na to, papausbong na to, ito, ito, ito. Itong mga sanga yan, sanga na yan. Katulad nito, nakahabol agad. Lumaki siya agad ito, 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 ito. Para mag-focus muna siyang lumaki yung mga sanga. Ayan, ito. Oh, mahabol na to, lumalaki na yung mga sanga nito. So, ganyan, ganyan natin siya yan, no? Ganyan natin siya uh, paramihin yung sanga niya, no? Ah, uh, para sa akin, kasi yung iba kasi, tinatoppings nila yan. Parang pinuprune nila yung mga talbos para dumami daw yung sanga. Pero yung estilo ko kasi, hindi. Kasi mas maganda kung uh, dun ka mag-focus muna sa ilalim para lumaki agad itong mga to. Itong mga papausbong na to, yan. Mga, mga talbos niya na yan. Lalaki yan katulad nito. Ito nakahabol na to. Ito kasi yung mga papausbong nung time na meron siyang bunga dito, tinanggal ko agad. So ganun siya. Yung iba kasi tinatoppings dito. So para sa akin, uh, ewan ko lang kung yun yung ano na nila nakagawian. Pero ako hindi. Kasi sayang. Ito kasi, itong kapag tinapings mo kasi rito, mababawasan siya ng dahon, and mababawasan din siya ng magiging sanga. Yung natanggal dito, yun din naman yung ilalabas niya rito, diba? Yung sanga niya na yan. So para sa akin, hindi ko siya itatoppings. Mas maganda tanggalin mo yung unang bunga. Every Y tanggalin mo na agad. Para humabol yung mga lalabas na ano sa ilalim. Kasi pag umakyat itong lahat, itong nasa ilalim na to, gaganyan yan, bibilog to, bibilog.
Bibilog. Ha? So ganun siya. Pangalawa kasi, ah, kapag tinanggal mo kasi agad yung bunga, di ba ang dahon ang gumagawa ng pagkain ng ating mga pananim. Ito, yun yung tinatawag na ano sa science, yun yung photosynthesis. No, hindi ko nalalami, <laughs> lalaliman ang explanations about photosynthesis na yan. Basta ang photosynthesis, yun ang process ng paggawa ng pagkain ng halaman. No, ganun siya. Sa photosynthesis, no? Photosynthesis, kapag nas nasisinagan ng liwanag itong mga dahon na to, doon siya nagkakaroon ng pagkain through sunlight. So hindi lang tayo, hindi lang po doon sa pataba na nilalagay natin. Actually, yung pataba na nilalagay natin, hindi naman talaga yun yung pinakapagkain nila. Ah, ang pinakapagkain ng ating halaman, yung tamang liwanag, tamang sunlight. Yung nilalagay nating mga pataba, ano lang yan, ah, kumbaga kung ano lang yung kulang na kailangan ng ating tanim, yun yung magpupuno. So ganun siya, ganun siya. Kung ano lang yung kailangan niya, yun yung kakainin niya. Yun yung ano ng ano natin. So magpapakita ko sa inyo yung ibang example na ano, ipinrun ko agad. Ah, tara, tingin tayo guys. So ito. Ito guys. Ah, ito yung naipron natin. Ah, ibig ko sabihin, ito yung pinitas natin agad yung ano, yung bunga, no, dito sa ano, letter Y niya na yan. Ayan, oh. So makikita nyo, itong mga sanga niya sa ilalim agad lumaki. So magkakaroon ng Y na naman yan. Y, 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 Y. So ganun siya. So ganun siya mga lods, no? Ah, yun yung aking uh, maisi-share lang sa inyo, no? Ah, ang sili kasi, huwag nating hayaang habang maliit siya, hindi pa talaga kompleto yung sanga niya. Huwag nating hayaang yung mga bunga niya uh, lumaki agad. Lumaki dun sa ano. Kasi kukunti pa lang naman yan. Tanggalin nyo na muna agad. Eh, ihalo nyo na lang muna yan sa sinigang na isda. Panigang nyo na lang muna. Tanggalin nyo agad para at least lumaki agad itong mga sanga rito. Eh, tulad nito, ito yung mga uh, una kong na ano, tinanggalan agad ng bunga. Ano, makikita nyo, yung mga sanga sa ilalim nung letter Y na to. Ito, yung letter Y na, mapapansin nyo to. Itong mga sanga naman na to, nasa ilalim niya. Ayan na, lumaki na. Magkakaroon ulit ng Y yan dito. Tapos ito, magkakaroon ulit ng Y. Ayan, magkakaroon ng Y. Tapos ito, magkakaroon ulit ng Y. Mapapansin nyo may bulaklak.
So ganun yung estilo ng pamumunga ng ating uh, sili, siling panigang na to, no? So yun lang yung aking mai-share mga kapatid ko. Naway meron akong konting na-share sa inyo na konting idea lang naman, no? So disclaimer kapatid, mga kapatid, no? Hindi ako nagtuturo. Ako lamang po ay nag-share kasi yun lang din naman po ay aking natutunan doon sa mga na-share din sa akin, no? So ayun lang. Uh, itong sili natin, naitanim ko to ng, kung hindi ako nagkakamali, January fifteen, no? So nakapag-harvest na rin ako rito. Kahit papano may napagbentahan na rin ng konti lang naman, pangkusina. So ano lang naman. So yun lang guys. Uh, I hope na nakatulong tayo. So abangan nyo po yung aking mga susunod na mga mai-share na video. Uh, patungkol yan sa uh, backyard garden, no? Uh, simpleng paggugulay, no? Uh, yun lang naman yung pwede nating mai-share, no? Uh, abangan nyo rin po yung aking next video about sa sili rin, kung ano yung pwede nating gawin kasi may mga napansin kasi tayo rito sa ating tanim na sili na nangungulot, no? Uh, yan yung ating pag-uusapan sa aking next na video, no? Kung paano natin maiiwasan yung pangungulot, kung paano natin uh, masosolusyonan ang pangungulot ng sili. Kasi napaka-normal yan sa sakit ng sili, yung pangungulot. Pag nangulot kasi, uh, medyo ano na yan, mahina na yung pagbibigay niya ng bunga. Affected na rin yung kanyang pamumunga. So para maiwasan natin yun guys, uh, isi-share ko yun. Uh, isi-share ko yun. At uh, ba, uh, meron tayong na konting natutunan sa ibang kasamahan natin. So thank you so much, guys, so much guys, no? Ulit, maraming maraming salamat sa aking mga taga-suporta dyan na laging sumusubaybay kay Jamo Mix T V. Huwag nyo naman po akong kalimutang subscribe guys, no? Palambing laman dyan, no? Palike na rin yung video na to kung sa tingin nyo ay uh, may kapakipakinabang din, no? So muli, mag-iingat tayong lahat. Naway uh, ari naway pagpalain tayo ng Panginoon sa darating pa pong mga araw. God bless us all guys. Muli, shout out guwapo and guwapa. Bye-bye.